Kasabay ng patuloy na investigasyon kontra katiwalian, nanindigan si House Speaker Bojie Dy the third na nananatiling nakatuon ang mababang kapulungan sa mandato nito sa taong bayan. Live mula sa Batasang Pambansa, may report si Carms Magluyoan. Carms?
Princess, ngayong araw nga ay naglabas ng pahayag si House Speaker Faustino Bojie Dy the third matapos maghain ng joint case referral ang Independent Commission for In- Infrastructure at Department of Works and Highways sa Office of the Ombudsman. Mahigit dalawang buwan na ang nakalipas simula na magsagawa ng investigasyon ang I C I patungkol sa maanumalyang flood control projects kung saan ilang pangalan ng mga mambabatas ang pilit na iniuugnay. Pero sa kabila nito, nanindigan ng mga kinatawan ng Kamara na patuloy silang tutugon sa sinumpaang serbisyong publiko. Katunayan, ito rin ang binigyang diin ng lider ng Kamara sa inilabas na pahayag ngayong araw. Aniya, anuman ang mangyari ay nananatiling nakatuon ang Kamara sa tungkulin nitong maglingkod sa bayan. Giit ng House Speaker, kapakanan ng sambayanang Pilipino ang kanilang pangunahing prioridad. Kaya naman sinisiguro niyang gagawin nila ang lahat ng kailangan para makapaglingkod ng tama at tapat. Binigyang diin din ni House Speaker Dy na wala silang alinlangan at handa ang lahat ng miyembro ng Kamara na makipagtulungan sa investigasyon, kabilang man ang pangalan o hindi. Ito ay paggalang aniya ng kapulungan sa mandato ng I C I dahil sila ay naniniwala na ang katotohanan ay hindi dapat ikinukubli at ang may mga pananagutan ay dapat managot. Samantala, sa isang panayam sa media ngayong araw, tiniyak din ni Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong na tuloy-tuloy lang ang trabaho ng mga mambabatas sa kabila ng kaliwa't kanang ingay sa pamahalaan.
Well, we'll still maintain na tuloy-tuloy pa rin ang ating trabaho. Uh, hindi na, hindi dapat tayo din ma- ma-distract kung ano man yung political uh, developments na nangyayari. Uh, ang House uh, leadership naman at saka members ng House, tuloy-tuloy pa rin ang ating trabaho. Uh, so, wala akong nakik- wala akong nakikitang anything that would uh, ano, anything that would at least weaken the House in terms of how we perform our legislative function and mandate.
Princess, sa kabila ng mga kwestiyon at alegasyon na kinakaharap ng Kamara, tinitiyak ng mga mambabatas na mananatili silang matatag at nakatuon ang atensyon sa paggawa ng batas na tutugon sa pangangailangan ng sambayanang Pilipino. At yan muna ang update dito sa Kamara. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Carms Magluyuan, Congress News.